Hello, good afternoon. Paliguan na to atong mga alaga kasi nga ang init para dili mo kubol. Ayan. Paliguan na to sila, guys. Ayan, happy kay sila, guys, nga nagtimpasaw sila sa tubig. <laughs> Hala, dagan. <laughs> Ah, guys, oh. Happy kayo sila, guys. Happy, happy farming. Ligo, ligo. Mao ni sila ang akong pampawala sa akong stress, guys. To guys, oh, tingnan niyo to, guys, oh. Ah. Ayan, pampawala sa stress ko yan. Ayan. Ah, ang ganda tingnan. Bahala kahit walang pera, guys, at least meron kang mga mahal sa buhay na nakakapagpasaya sa mata. Ayan. Hindi na baling walang pera, basta meron ito. Ayan, okay lang. Go, go, go lang.